Sinimulan ni Jesus ang kanyang gawain. Nang mabalitaan ni Jesus na nakulong si Juan, bumalik siya sa Galilea. Pero hindi na siya nanirahan sa Nazaret, kundi sa Capernaum, isang bayan sa tabi ng lawa ng Galilea at sakop ng Zabulon at Naftali. Sa ganitong paraan ay natupad ang sinabi ni Propeta Isaias, "Ang lupain ng Zabulon at Naftali ay daanan patungo sa lawa at nasa kabila ng ilog ng Jordan. Ang mga lugar na ito'y sakop ng Galilea at tinitirahan ng mga hindi Hudyo. Nabubuhay sa kadiliman ang mga tao roon, ngunit makakakita sila ng matinding liwanag. Kahit nasa kadiliman sila at natatakot mamatay, maliliwanagan sila." Simula noon nangaral na si Jesus. At ito ang kanyang mensahe. Pagsisihan na ninyo ang inyong mga kasalanan, dahil malapit na ang paghahari ng Diyos.